Yan din yung ina-adjust ng mga mekaniko kapag nag-tune up ng Yamaha SZ. Pag nag-adjust, umiikot yan. Adjust, ikot, ikot. May kinakapa siya dyan, no? Hindi ko alam kung anong kinakapa niya. Palinisan natin yung carb natin, tapos konting adjust ng timing. Dito yung timing. Dito siya nag-a-adjust eh, tsaka dito. Pag nag-tune up siya ng SZ. Dahil nakabaso type na tayo ng carb, medyo lumakas yung ating gas consumption kasi tuloy-tuloy ang tagas ng gas niyan. Yung gamit natin na throttle cable para dyan sa baso type natin na carburetor ay TMX cable. Tsaka kung mapapansin nyo, yung goma sa gitna ng makina at ng carburetor, stock po yan. Wala po tayong binago dyan or binili para mag-fit ang ating baso type na carburetor. Salpak lang talaga at konting tono kapag bagong bili nyo tong carburetor. Ulitin natin dahil ganito na ang ating carb, nakabaso type na tayo. Medyo lumakas ang gas consumption ng ating motor. Mapapamura ka talaga. After makabit, tune up naman ang next na gagawin sa ating motor. Guys, hindi approve yung plano natin magpakabit ng pop-up doll. Ayaw ni Kelvin eh. Pang abnormal lang <laughs> daw yun eh. Check yung ating spark plug. Uy, sunog na sunog na. Kailangan ng bago? Pwede pa daw. Kaya binubuksan yung cylinder head natin para i-check yung ating rocker arm kung maluwag or masikip. Kung laging ginagamit, maluwag. Kung di ginagamit, masikip yan. Yung cylinder head. Yan din yung ina-adjust ng mga mekaniko kapag nag-tune up ng Yamaha SZ. Pag nag-adjust, umiikot yan. Adjust, ikot, ikot. May kinakapa siya dyan, no? Hindi ko alam kung anong kinakapa niya. Magaling sa kapaan to eh. Habang iniikot niya dito, may kinakapa siya dito. Hindi natin alam kung anong kinakapa niyan. May papayong po, oh. Oh.
Mahal pagod din.
Itong maliit na maliit na maliit na yan. Yan ang kinakapa niya kanina. Habang nag-a-adjust siya. Kabilaan to, di ba? Pag hindi ginagalaw ng mekaniko niya yan, kapag nagpapa-tune up kayo, lipat na lang kayo kay Kelvin dito sa Street Garage. <laughs> Di ba? Pag di ginagalaw yan ng mekaniko niyo, lipat kayo dito. Kakapain yan. Pag binabalik niya na yung cover, Yung tagapayong nyo. Guys, sabi ni Kelvin, pwede pa daw to. Fire plug. Medyo maitim na para sa akin, di na pwede. Pero sa kanya pwede pa daw. Goods pa daw. So, konting linis lang daw to.
Wala po akong pang pyesa ng Mio eh.
Konting linis lang pala eh. Yun no. Okay na ulit to. Tingin nga, tingin, tingin. Yay! Ready to go. Start natin. Siyempre, spot na yan. Bagong linis, tsaka bagong adjust eh. Ganyan lang magpa-refresh ng motor. Kaya wag bago motor ang bibili nyo agad. Experience. You know?